Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, kami po ngayon ay papunta po sa Dos Villa. Yun po ay reception po dito po sa karatig barangay lang po namin. At mag-i-inquire po kami para po sa nalalapit na birthday po ni Nini. Debut po niya. Dapat po hindi po namin kasama si Kim dahil ito po ay parang surprise po kay Kim. Ay dahil pag in-upload ko ay mapapanood din lang <laughs> naman po. Ayun. Pero kanina po nung binanggit ko, sayang po't di ko lang nakuhaan ng video. Pero siya po ay na-surprise talaga, nagulat po siya. Dahil po hindi po niya akalain na ipaghahanda po siya sa kanya pong debut. Pero ito po ay simpleng selebrasyon laang. Para ang mga bisita laang po ay Team Hitik, Team Pakatan at saka po ilang mga kaibigan po ni Nini. Ay, yun. Dapat po sa bahay lang, kagaya po nung dati. Pero sabi po ni Bossing ay dahil si Nini na may dalaga na ay para maranasan din naman na sa restaurant maghandaan. At parang, kumbaga, parang ganoon din naman po yung gastos. At saka talagang ipinush din po ni Milot na mag-birthday, maghanda po si Nini dahil nung kay Milot pong debut noon ay wala. Walang ganap. Tahimik <laughs> lang po. Ayan po, at kasama po natin si Milot.
Hello po.
Saka po si Bala. At syempre si Teo, mahalan ko. Mag-hi ikaw, dali.
Ngayon ka na lang uli nakasakay sa car seat mo, Teo.
Hi! Matagal po yung hindi nakalabas.
<laughs> Baka naman dito yan.
Ayan po, at nandito na kami sa Dos Villa. Papasok lang po namin yung sasakyan. Kami po'y mag-i-inquire muna. Mag-i-inquire lang po kami.
Pwede doon. Mamaya pagkalampas ng kotse.
May tao naman dito, Milot, ha? Hindi dito nawawala ng tao.
Lakad din mo na lang.
Dito po may swimming pool din. Saan baga dito?
Hindi naman madulas.
Dito daw po, ang minimum po nito ay 100 pax. Opo, ay kaunti lang naman po. Team Hitik, Team Pakatan po. Maluwang na rin po ito.
Gusto niyo po makita yung menu po namin?
Ah, sige. Titingnan lang po namin yung menu. Aba, nasayaw. <laughs> Halika na, Teo! Halika na!
Tara na po.
Tara na!
Let's go tayo.
Halika na! Oo, nasayaw.
<laughs>
<laughs>
Halika tayo, mamaya may tapusan ulit ay gagala pag hindi maulan.
Sasayaw si Teo doon, ma. Sa birthday ng tita, sasayaw si Teo doon sa loob.
Tayo na, tayo na, tayo na.
Halika na, let's go. Red fried chicken beef stick or kaldereta.
Ito po yung mga menu po nila. Ito po pwedeng sa amin na po ito.
Oh, para mapakita niyo po.
Ah, sige po. Pag ano po kami, babalik na lang ulit.
Tara.
Sige po.
Sige po, salamat po. Tara, tayo! Tara na! Tara na! Ayan po, at bali kami ngayon ay diretso muna ng bayan para magtingin-tingin po ng pwedeng isuot po ni Kim na gown. Kami naman po ay nag-i-inquire-inquire pa lang po. Babalik na lang po kami doon kapag ka okay na. Pero kami po ay mag-i-inquire pa rin po sa iba para may pamilian po kami. Ayan po, bali na dito na po kami sa Salud Creation. Tara! Titingin lang po kami ng mga... Alin kaya milot ang maganda?
Ito po.
Red!
Bagay sa rin. Oo. Hindi, bagay sa rin.
Pang dibo.
Tingin. May iba pa po kayong kulay.
May iba pang...
Yun lang po naka-display.
Ito lang.
Pag doon naman.
Pink na pink.
Parang maganda ito. Parang maganda.
Parang magandahan eh.
Maputi ka naman. Pwede mo sukatin, mama.
Susukat mo, Nini? Oh, hindi na.
Kasi, kung sukatin.
Ha? Oh, ayaw pa ni Nini magsukat ka.
Haba. July 4.
Maganda rin po ito. Kaso black naman siya. Wala kayong ibang kulay ng ganito? Magaganda po ang kulay. Violet naman to ah. Ano, Nini? May natataypan ka?
Una.
Wala, eh. Niyayam na po ang meron. <laughs> Palingalinga. Nasaan ka, Teo? Ha? Nasaan ka?
Kung pagdayata.
Palingalinga po. Ah.
Huwag ka maghihiklas, ha?
Nasaan kaya si Teo?
Hulo, hulo, hulo.
Wala na dito yung kulay.
Saka ninigalit ko kasi ito. Ah, dalawa. Saka ganito. Kami.
Pero pag sa picture ay parang kuwan.
Oo, oo. Huwag kang cut.
Saka picture na yung daw itim na.
Tut, tut, tururut. Dance. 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 Uli-uli ka ha?
Ayan po, bali, tumingin lang po kami. At parang wala pong nagustuhan si Nini. Kami pa ay titingin pa sa iba ng mga gown na para po sa debut.
Pink.
Anong gusto mong kulay, Nini? Parang light pink.
O kaya po ay red.
Parang wala naman din dito, honey. Ay, ito kaya ah.
Oo. Hindi po. Hindi po bagay sa akin ng ganitong kulay.
Saan ito? Ah, lalo kang iitim, honey.
Oo.
Alin po ang mga pwede ninyo sa pangdibo?
Pang-dibo. Ano pong kulay ang kailangan?
Parang gusto daw niya ay red o kaya ay pink.
Ang pink po namin ay nasa bahay. Kailan po ang dibo niyo?
Ah, sa July 4 pa naman.
Ay, matagal pa po.
Ang red po naman ay ganito. Oh.
Pwedeng patingin ang red.
Mga mga nasa bahay po at mga ginamit.
Na mga nasa bahay daw.
Ito lang bunso yung
Pero may picture ka diyan.
pink pong mga tapos yung isang red.
Sa cellphone mo. Parang maganda, Nini. Tsaka ito ah. Ito maganda rin to ah, honey.
Ah.
Ay, yung isa.
Parang malaki.
Alin ang gusto mo isukat?
Pwede po yung isa. Kasi nasa picture lang po ha.
Ah, ito pa, ito daw yung isang red.
Magandahan eh.
Maganda. Ay, yung iba pa.
Iba-iba na po ang kulay.
Ah, ito yung pink.
Red po ito.
Sus! <laughs> Nagsisimangot po at kami po huminto lang at kami nabili lang ng banana kayo.
Oo naman. Brand new
Ay, gusto yung naandar.
Ka lang. Cool Winkle Aircon Shop ang bahala dyan.
Nagsisimangot.
Kumpleto ang kanilang serbisyo para sa inyo.
Nabili lang si mama ng banana kayo.
Aircon units tulad ng Carrier under JPTS Design and Engineering, Marikina City.
Tayo. Tayo.
Hanap mo ba ay dekalidad na kagamitan sa bahay at opisina? Huwag nang mag-alala pa. Halika na at magsadya sa amin sa Bell Japan Surplus Trading, matatagpuan sa Bonifacio Street dito sa Infanta, Quezon. Dito.
Nandito po kami sa Fiesta Infanta at mag-inquire din po kami dito. Parang may okasyon po. <laughs> Maganda rin po dito. Dito po kami sa office ng Fiesta Infanta.
So yan po ay may chicken, may beef, may pork, may gulay, at may noodles.
Ito po ano.
Oo. Sige po, picture niyo po isa-isa.
Ito po ay 460, 490, at ito ay 500.
490, 500. Andito naman po yung frequently asked questions. Pag po catering tayo, wala pong corkage ang ipapasok niyo yung food and drinks.
Mhm.
So pwede kayo magpasok ng grazing, lechon, pulutan, fruits.
Mhm.
Wala pong dagdag corkage fee. Ang venue time natin ay 6 hours, pero pwede po kayo mag-extend.
Mhm.
May bayad po yung extension. Pero yung 6 hours ay yun po yung package natin sa una nating pag-uusapan. <clears throat> Kami po ay food and venue. Ito po yung basic inclusions ng venue namin. Standard setup, water glass, cutleries, plates of course, tissues. Kami po ang tables and chairs na may tablecloth. Kami po ang sound system. May wifi po. Staff or uniform crew. Ang wala po ay gaya.
Ayan guys, bali okay na po yung venue. Nakapag-inquire na rin po kami pero wala pa pong final decision kung saan. Pero parang maganda dito, Milot, ano? Parang maganda po dito. Ayan po, bali pauwi na po kami. At napagdesisyonan na po namin dito pa lang sa sasakyan na sa Fiesta Infanta na po ang reception na. Ano Nini, excited ka na?
Opo.
Excited na po si Nini. Thank you po sa inyong lahat. Sana po huwag kayong mag-skip ng ads para <laughs> may pandagdag po tayo sa para po sa birthday ni Kim.
May panghanda. <laughs>
Yan, thank you so much po.
Thank you po.
The next day.
Ayan guys, bali galing na po kami dito sa Fiesta Infanta kung saan nagpa-reserve na po tayo ng venue para po sa debut po ni Kim. At eto po, nagbayad na po ako for reservation. At kami po ngayon ni Bossing ay diretso na po ng Nakar, kana Laila.
Then, slab din ang bubong.
Ayan po, bali na dito na po kami sa Kanalayla. Si Bossing lang po yung nagparking ng aming sasakyan.
Ano si Leila?
Nasaan?
Ano?
<laughs> Saan baga? <laughs> Ayan po si Laila. Wow! First time ko pong makarating dito sa ay pinapagawa ni Lailang bahay. <laughs>
Kuya Emil, pasok po.
Halika, Bossing! Bahala ka. Wow!
Medyo makalat pala ako.
Okay lang ako mag-video na kaunti. At ito po ang update. <laughs> Nag-update eh, ngayon lang nakapunta sa pinapagawang bahay po ni Laila, ni Kadilag. Wow, ganda. Maluang. Maganda. Lalo pag natapos ito, Laila, maganda.
Oo nga.
Tapos ito po yung hagdan. Paakyat sa taas. Panoorin na lang po ninyo sa vlog po ni Kadilag, Leila John TV.
Sige po, Ate Nels.
Ang pagpapagawa po niya ng kanilang bahay.
<laughs> Salamat. Thank you, Ate Nels.
Congratulations!
Gusto ko na po magpasalamat kay Ate Nels dahil kumbaga nung umpisa ay kayo po yung inspiration namin para sa pagbablog. Kaya kami nag-unti-unting nakapagpagawa ng bahay.
Ganun talaga.
<laughs> Thank you.
Utay-utay lang.
<laughs> Natitiri.
Unti-unti at <laughs> kaya nga, naramdaman
Nakakaiyak.
ko yung inig. <laughs> At kita ko yung parang pagpipigil na tumulo yung luha. <laughs>
<laughs> Thank you po.
Oo, ayan naman ay congratulations at deserve naman ninyo ito dahil ito ay mula sa inyong pinagpaguran talaga.
<laughs> Aba po. Ah. Mm.
Ayan, utay-utay laang at matatapos din.
Oo.
Ako nga, nung ako'y nagpabahay ay hindi ko akalaing maidiretso ko ng ganayon dahil ang plano lang namin noon ay yung kusina ay papatapos namin.
<laughs> Oo. Yeah.
Pero dahil kay Lord at saka sa ating mga butihing subscribers, viewers, ay naging tuloy-tuloy yung pagpapaayos ko ng bahay.
Opo, dahil sa vlog, opo, subscriber.
Kaya thank you so much po sa lahat ng aming mga supporters.
Thank you po sa inyo. Thank you, Lord.
<laughs> Ako'y nagpunta rito, hindi para paiyakin ka.
<laughs>
Bakit pag ikaw ay nag-iiyak na? <laughs>
Ako kami pa naman po ay nagagaling ni Albert sa pag-host.
Oh.
Ay medyo pagod pa.
Sabi ko nga'y pagod, ay ngayong hapon na lang ako.
Ayaw po kayo.
Ah, sige. Ayan po, at may pamerienda sa amin si Laila na sopas. Sakto at ang Kuya Emil ay hindi pa nagtatanghalian.
Merienda po muna.
<laughs> Hindi nagtanghalian. Ubusin ba yan? Kumain ka na habang mainit pa.
Ay, kukuha lang ng tubig.
Magsosopas na po si Bossing. Ikaw, Leila. Kaya ako'y nagpunta rito, Leila. Ay si Ate Gigi ay nagpadala sa akin sa GCash.
Opo.
Nag-send siya ng pera. At ito daw ay bigay ko sa iyo. Ito ay 5K para sa, ito daw ay pandagdag doon sa puhunan ng mama sa tindahan. Kumbaga parang unay nagpadala na rin.
Opo. Opo, nagpadala na din po siya ng 5K si Ate Gigi.
Oo, ito daw ay idagdag mo pa. 5K.
Wow, thank you po. <laughs> Thank you po kay Ate Gigi.
Oo, tapos ay nagpadala ulit ng, nagpadala pa rin ng 3K.
Ah.
At ito daw naman ay para kay Indong na uniform.
Wow, thank you po. <laughs> Thank you po kay Ate Gigi sa kanya pong bigay sa kay Mama para sa pampuhunan po sa tindahan. Bali yung 5K po ay napadala na din po ni Ate Gigi nung nakaraan. Ayun po ay nakatabi pa. At hindi pa rin po kami nagsisimula ng tindahan.
Oo.
Bali may mga inaayos pa lang po dito sa kuwan.
Mm.
Saka na po pag maayos na magsisimula. At yan, salamat po sa tulong po ninyo kay Mama. Bali, asahan po ninyo na yun po ay sisikapin na palaguin po ni Mama. <laughs> Thank you po. Ganon din po sa uniform po ni Indong, pang uniform. Salamat po Ate Gigi. God bless po.
Thank you po, Ate Gigi.
Thank you po.
Ayun. <laughs>
<laughs> Merienda po muna.
Oo, sige. Magmerienda po muna kami at si Bossing po yun.
Nakakatuwa talaga pagka may kapatid sa ibang bansa.
<laughs> Si Ate Gigi daw ay maraming kamag-anak dito sa...
Oo,
<laughs> Thank you po, Ate Gigi, sa support.
Thank you po Ate Gigi. God bless po sa inyo.
Ingat ka po lagi. Kami galing sa palaisdaan kanina. Ay pagkadating namin ay nakatulog ang Kuya Emil.
Oh.
Hindi na nakapagtanghalian. Eh kanina sabi ako bagay nagtanghalian kasi sabay hindi.
Naigala po yata yung sabaw.
Okay lang. Kain po tayo. Ang maghahulat kami lang.
Ah!
<laughs>
<laughs> Ito po.
Kain po tayo ng sopas. Wala po yung mama ni Kadilag. Nananagbo daw po ng isda. Kaya kay Leila ko na lang po ibigay. May patrabaho kayo kanina?
Mm-hmm.
Hindi na po namin inabot yung pagpapatrabaho kanina. Kami po yung hapon na rin nakapunta. Gawa ng si Bossing ay galing pa ng fish pond at magpakain pa ng mga alimango. Nala ako nakarating din, napakalawak na yung salas.
Mm-hmm.
Ang ganda.
Oh, ang ano lang po dito yung sa bintana talaga.
Pero parang maliwanag din naman.
Mm-hmm. Gawa pa ng...
Pag yun ay natanggal na ay ang puno na yun, ah.
Oh.
Parang maliwanag din naman.
Matatanggalin na yun.
Tatanggalin po gawa ng pag i-develop pa daw po ay baka pagka nag-widening ay madadamay.
Maganda, maluwang ang salad. Ganito ang gusto ng salad. Maluwang. Hindi, pareho na sa bunso.
Ay, mamaya pa po siya. Nagpapahinga po. Kami po galing ng school. Maghapon po kami doon halos. At may brigada po kami po ang nag-host.
Much, much, much later.
Ay, kami tutuloy na rin.
May upa ko mamaya sa mama.
Ha?
May upa ako.
Ah. <laughs>
<laughs> Pag ano, kami tutuloy na rin, Laila.
Sige po.
Salamat.
Salamat, Ate Nel.
Salamat din.
Salamat ulit kay Ate Gigi. <laughs> Ingat po kayo.
Sige, salamat. Yan guys, at kami po ay pabalik na sa bahay at bago pa kami abutan ng dilim, gagabi na. Tutuloy na kami. Milot, si Ate Gigi ay nagpadala sa Tita Janet.
Mhm.
Tapos ipina-GCash na lang sa akin. Bali yung padala niya ay 11,500.
Ulit.
Bali yung 8,000 ay binigay ko na sa Tita Laila at yun daw ay para sa mama at dun sa kapatid niya.
Opo.
Tapos yung natitira daw na 3,500 ay ibigay ko daw sa iyo.
Wow, thank you so much po, Ate JJ. Si Ate JJ po, mama, may mga pinap-order po sa akin online. Para daw po sa mama ni Junjun, para po kay, dun po sa pamangkin po ni Ate Seth. Tapos po kay Teo. Thank you so much po, Ate JJ.
Salamat po, Ate Gigi. God bless po. May nakatok po sa hagdan. Ito po yung pinabili po ni Ate Gigi para po kay Teo. Pangharang po dito sa hagdan para hindi po makaakyat. Thank you po, Ate Gigi. Kiss mo, kiss mo. Mwah. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!